Hello guys, magkalagin pa ako. Ito pang matibi ko. Po si? Matthew Adam. Si Matthew Adam. Sino ito? Si Turumba. Berhen? Berhen ng Turumba. Berhen ng Turumba. Immaculate Heart of Mary. Immaculate Heart of Mary. Inang sa kulolo. Ina? Nang laging... Sa kalolo. Next po ay ito. Ano kaya ito? Pajalope. Sino po? Bajal, Berhen. Berhen ng Pajalope. Guadalupe. Next, sino po ito? Si Fatima. Berhen. Berhen ng Fatima. Berhen ng Fatima. Next! Bye -bye, Mary by Matrix. Mary? Mary by Matrix. Mary by Tricks. Next? Makalito. Conception. Maculae Conception. Si Lourdes. Verhen. Bernong Lourdes. Next. Ito po. Sino kaya ito? Si Lazalet. Verhen. Bernong Lazalet. Our Lady Grace. Ano po? Our Lady? Our Lady of Grace. Our Lady of Grace. Mga Carmela. Ito pa. Ito. Holy Rosary. Ano po? Holy Rosary. Berhen? Berhen ng Holy Rosary. Mount Carmel. Mount Carmel. Ito po si Candelaria. Berhen ng Candelaria. Berhen ng Candelaria. Manawaga. Berhen? Manawaga. -so. Berhen ng Manawaga. Aranjusu. Berhen? Berhen ng Aranjusu. -so. Aran -so. Next. Antipolo. Berhen? Berhen ng Antipolo. Itong Lourdes. Hmm, Berhen ng Lourdes. Next. Pina berhen. Berhen. Mm. berhen? berhen ng Pina Next po. Si Berhen? Berhen ng Maklos Medal. Berhen? Berhen ng Tapilaria. Next. Next. Pangbino. Sino po yan? Pangbino. Oh, si Saint Michael. Saint Michael. Next, sino po ito? Gabriel. Saint? Gabriel. Saint? Saint Gabriel. Saint Gabriel. Saint, Gabriel. Saint Raphael. Saint Raphael. Guardian Angel. Guardian Angel. Next po tayo ay ito. Paul. Saint Paul. Saint Paul. Saint Benedict. Saint Benedict. Pink Ronsod. Sino po? Pink Pedro Ronsod. Alonsod. Padre Pio. Padre Pio. Janustin. Saint? Saint Janustin. Next. Saint Anthony de Padua. Saint Anthony de Saint Matthew. Saint Matthew. Santa Rita de Casia. Santa Rita de Casia. Christ the King. Christ the King. Saint Teresa. Saint Teresa. Saint Pedro. San Lorenzo. Santo Luis. Luis. Saint, Saint, Saint Benedict. Sino po yan? Saint Roque. Si Saint Roque. Ito? San Vicente Ferrer. San Vicente Ferrer. Ito? Rosa now. Uh Oo? -oh. Rosaray now. Sino po ito? Si. Sino po? Sino po? Christo. Christo na buhay. buhay. O oh, next? Sacred Heart of Jesus. Sacred Heart of Jesus. Sleeping Santo Nino. Sleeping Santo Nino. Next. Next, sino to? Welcome Santo Nino. Welcome Santo Nino. dito yung... Next. Next. Single set na Sino po ito? Holy family. Holy family. Next. Next. Saint Joseph na Dreamer. Sino po yan? Saint Joseph na Dreamer. Mary. Joseph, the dreamer. Oh, itong dalawa, sino yan? So, Tuhanin mo nga po. Saint Joseph pa. Si Saint Joseph. Parehas po si Saint Joseph yan. Apa. Oh, babain. Ibababa mo. Oh, next. Ito kaya? Sino kaya yung tatlo? Crucifix. Crucifix. Yung isa? Crucifix din. Oh, oh, Bye-bye, guys. Thank you po. Ông ấy